Alas kwatro na nga mga kasari ng hapon na yan nang simulan ko yung aking mga gawain dito sa aking munting tindahan. Habang wala nga bumibili mga kasari, isinabay-sabay ko na yung aking mga gawain dito sa aking munting tindahan para kinabukasan wala na akong gagawin at magdi-display na lang ako ng aking mga ipinamili. Sinabay ko na nga mga kasari ang paggawa ng yelo, pagrepack ng asukal, paggawa ng aking uling at syempre pag-aayos ng mga sako. Tapos na nga akong gumawa ng aking yelo mga kasari at nailagay ko na sa aking ref. Kulang pa nga yung ginawa kong yelo mga kasari kasi umabot lang siya ng six pieces. Naubusan na nga kami ng tubig mga kasari dahil yung mga nagdi-deliver ng mineral water sa akin is hindi po pumunta at bukas pa araw ng Martes. Katapos ko naman gumawa ng yelo mga kasari, ayan dumiretso naman ako sa pag-repack ng aking mga asukal. Fast forward mga kasari, ayan tapos na akong mag-repack at pinupulot ko na lang yung mga kalat ko. Pagkatapos i-display na natin yung ating mga nai-repack. Limang kilong asukal nga ako meron mga kasari at nirepack ko po siya ng tigwa one fourth. Pagkatapos ko naman ilagay sa istante yung aking mga inirepack mga kasari, ayan dumiretso naman po ako sa aking parep dahil magre-refill po ako ng aking mga soft drink. Wala na rin kasing laman at naubos na. Syempre pagkatapos ko naman sa aking rep mga kasari, dumiretso naman ako aking mga uling kasi nung isang araw mga kasari, kung naalala nyo, pinakyaw po yung anim na plastic nating uling, kaya ngayong araw na ito, ayan magre-repack na naman po ako ng panibago. Ikilo ko po yan mga kasari ang aking uling at bawat plastic ay nasa isang kilo. At ang benta ko naman mga kasari sa isang plastic is sampung piso. Yung uling ko naman mga kasari is hindi ko po yan binibili at mga leftover lang yan dun sa mga sakong inuuwi dito ni Habi. Pagkatapos ko naman ipunin yan mga kasari, sinasala ko po yan at pagkatapos ko pong salain, saka ko naman ilalagay sa plastic at binibenta. O diba, iniipon mo lang yung mga leftover na uling tapos nagkapera ka pa. Bukod sa nabebenta mo na yung sakong iipon mo at nililigpit mo, may mga uling ka pang naitatabi at naibebenta. Balot lang pala ako dyan mga kasari ng pitong plastic ng uling at pagkatapos ayan niligpit ko na dahil i-display na natin yung mga naibalot nating mga uling. Di man siya agad-agad nabibili mga kasari, at least meron tayong inaasahan na loyal customer na bumibili at pumapakyaw ng ating uling. Ayos ko lang pala saglit yung sabitan na aking mga plastic mga kasari kasi pag nasasagi, nahuhulog lahat. Di kasi tama yung pagkagawa ni Habi kaya ayan inulit ko na naman at syempre utos ko, gawa ko ulit. Pagkatapos ko naman gumawa ng uling at na-display yung ating uling mga kasari, ayan dito na naman tayo sa pagligpit at pag-aayos ng mga sakong inuwi ni Habi. Medyo marami-rami na naman kasi mga kasari at nakakalat na lang na naman talaga dito sa aking munting tindahan. Kailangan ko na talaga siyang ligpitin mga kasari kasi bukas araw na naman ng pagmarket ni Habi at paniguradong marami na namang sakong maiuwi si Habi bukas.
So ayan na nga mga kasari, tapos na akong mag-repack, mag-ayos ng mga sako at syempre na ipag-display ko na rin. Ayan.
Na yung nirepack ko na mga uling. At ito naman yung mga nirepack ko na mga asukal kasi wala na. So, dahil nirepack ko na yung aking mga asukal mga kasari, panigurado pag namili naman ako, mamimili naman ako ng paisa-isa. Kasi ganun ako mga kasari, pag mag ano, pag hindi masyadong mabenta yung item, paisa-isa lang yung binibili ko. Tinatambak ko muna tapos saka ko na siya i-repack pag naubos na. So, yung ating uling, ayan, gumawa na nga na naman ako ulit. Dahil nung nakaraan nga, pinakyaw yung uling ni Kasari. Kaya, ayan, gumawa na naman ako. At syempre, meron din akong nai-grocery, ayan. So, meron akong nai-grocery. Yun yung araw ng um, linggo. So, bukas ko pa ito i-voice over at i-upload. So, ayan na. Tapos na akong nag-ayos ng aking mga sako dahil panigurado. Bukas, Marcos, Mar Marcos, market ni Hubby, paniguradong may maiuwi na namang mga sako yun. So, ayan. So, ayan lang, inabot na ako ng gabi. Pag-aayos at pagliligpit at pagre-repack dito sa aking tindahan. So, bukas uli.